Video mga guys. Ito mga guys, nagluto si Mrs. ng isang buong manok. Yan yung tinatawag na pinaupo mga guys. Ayan mga guys, yung alaga naming nangingitlog mga guys kasi nanghihina na kaya ito, sinisintensya na namin. Mamaya guys, imumukbang namin yan mga guys. Ayan, hirap na hirap si Mrs. Pero ako naman taga-baliktad mga guys. Kasi di ko talaga kabisado magluto ng mga ganyan. Pero ayan mga guys, hinihiwa-hiwa niya. Para siguro makapasok yung ano, yung init. Ayan, di ba mga guys? Ganyan si Mrs. mga guys. Kung hindi pa siya na-stroke mga guys, talagang kusinera si Mrs. Pero ngayon, <clears throat> naalala pa rin niya yung mga ano. Ayan. Takpan hindi? Tam.
Hindi.
Hindi raw mga guys takpan. Ayan ang ginagawa ni Mrs. mga guys. Pagkatapos magluto, ito magsisilpon. Ayan, mamaya-maya, babalik na naman doon. Ayan siya mga guys. Busy sa pag ano, titiktok. <coughs> Yeah, ayan mga guys, yan lang ang buhay niya araw-araw mga guys. Diyan lang lagi nakatutok maghapon. Tapos pag nagsawa, higa dito mga guys sa papag or sa labas mga guys. Sa duyan. Ayan mga guys, oh, di makikita ang silaw. Ayan. Pakita ko pala sa labas. Yung dito mga guys sa labas yung ano niya, duyan. Ayan. Dahil stroke po siya. Pag nagsawa sa loob, dito naman siya sa duyan. Kaya matibay din naman. Sa TikTok lang din niya nabili mga guys. Yan. Kaya oh. Alright mga guys. Habang ano, minsan ako rin nagduduyan dito mga guys. Tapos siya kasi busy sa ano mga guys. Sa pag ano. Ayan mga guys, sarap pagduyan mga guys, oh. Yan. Dito naman yung pusa mga guys. Si Meow Meow. Kaso ito baka gusto niya magduyan din. Iduduyan natin siya mga guys. Yan. <laughs> Oh, di ba mga guys? Yan mo. Tuwang-tuwa rin siya mga guys, oh. Okay. Magduyan kami dalawa ni Meow Meow mga guys. Ayan mga guys. Oh ha. Oh, di ba mga guys? Tuwang-tuwa si Meow Meow mga guys. Oh, di ba?
Yan ang buhay namin dito mga guys. Yan lang kami mga guys. Pag sa araw may trabaho, sa gabi dito nagtatambay. O, di ba? Yan si Meow Meow mga guys, oh. Oh, kaso natatakot pa rin ako mga guys kasi sabihin natin alaga ko yun, wala, di pa rin ako kukumpiyansa kasi nangangagat kasi siya mga guys, lalo pag nagugutom. Pero yung pangangagat niya mga guys, yung tipong ano lang, nagbibiro. Pero ano, hindi ako mag-ano, kukumpiyansa kahit sabihin kong alaga ko. Kasi nga may ngipin pa rin to eh. Wala naman kasi itong injection eh. Wala na, ano. Ayaw ko nagbibiro-biro, nakagatin talaga ako sa si yung bunso namin. Pinapakagat kasi sanay siya, ako ayaw ko. Kasi may rabies din to eh. Ayan. Okay na mga guys, bye-bye na mga guys.